Sa tingin nyo ba mga kapatid, kaya nating i-manage ang ating mga buhay ng walang Diyos? Uy, check mo ba ang sarili mo kung kamusta ba ang relasyon mo sa Panginoon? Baka mas nagtitiwala ka pa o mas bilib ka pa sa kapwa mo tao. Baka mas nagtitiwala ka pa sa Kanya kaysa sa Diyos. Ito ang paalala ng Bible sa atin. Jeremiah 17 verse 5, Thus says the Lord, Cursed is the man who trusts in man and makes flesh his strength, whose heart departs from the Lord. Banggitin natin sa Tagalog, ituloy natin hanggang sa verse 8. Isusumpa ko ang taong lumalayo sa akin at nagtitiwala lamang sa tao. Matutulad siya sa isang maliit na punong kahoy sa ilang na walang magandang kinabukasan. Maninirahan siya sa tigang at maalat na lupain na walang ibang nakatira. Pero, mapalad ang taong nagtitiwala at lubos na umaasa lamang sa akin. Matutulad siya sa punong kahoy na itinanim sa tabi ng ilog na ang mga ugat ay umaabot sa tubig. Ang punong kahoy na ito ay hindi manganib dumating man ang tag-init o mahabang tag-araw. Palaging sariwa ang mga dahon nito at walang tigil ang pamumunga. Pinapaalala dito ng Panginoon, kausap nga rito si Prophet Jeremiah na binabalaan niya ang mga taong bilib at nagtitiwala sa human ability ng mga makapangyarihan, mga pinuno at mga pantas. This often leads us away palayo sa Diyos. Lalo na kapag sumasagana tayo, ang akala natin ay eh, galing ito sa sarili lang natin. The core message is alalahanin natin kung saan natin ilalagay ang ating tiwala. Yung mga pinaniniwalaan mo, yung mga kinabibilaban mo, yung mga ina-idol mo. Sa Diyos lang galing ang lahat-lahat sa kanila. Kaya hindi sila dapat maging para sa iyo ay mas purihin. Bumalik ka sa Panginoon. Siya ang lumikha ng langit at lupa. Siya lang ang pwedeng magbigay. At siya rin ang pwedeng kumuha. Huwag na no huwag natin kalimutan kapatid Life presents many challenges, and while others can be able to offer help and support, ultimately, dapat mong malaman ang Diyos ang nasa likod ng lahat ng ito at gumagamit siya ng pasangkapan para ikaw ay gabayan at tulungan. God bless you, kapatid. Manalangin tayo, maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata, damhin mo ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon, lumalapit kami sa iyo ng buong kababaang loob. Aming inaamin na madalas sa mundong ito ay masyado kaming umaasa at nagtitiwala sa human wisdom ng aming kapwa-tao at sa aming sariling kakayanan. Lord, patuwarin mo kami sa mga panahon na pinapayagan namin na ang aming puso ay palayo sa iyo. Na nakakalimutan ka namin at akala namin ay kaya namin mabuhay sa ganang aming sarili lamang. We ask your grace na pa namin ang aming tiwala sa iyo. Magtiwala sa iyo sa lahat ng parte ng aming buhay. Turuan mo kami na ilagak ang aming sarili sa iyong presence, Panginoon. Drawing near to you each day in faith and dependence. Mabuhay kami na patuloy ka namin in honor, Lord. Magtiwala hindi sa aming sarili kundi sa iyong infinite power, Panginoon. Thank you for your patience at sa pagpapaalala sa amin sa pamagitan ng aming tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat kapatid. Kita ulit tayo bukas.